Ellen Adarna nagsalita na. Inamin ang ginawa kay Derek Ramsay. Isang nakakagulat na revelasyon ang bumulaga sa publiko matapos aminin ni Ellen Adarna ang umano'y krimen na nagawa niya kay Derek Ramsay. Sa isang eksklusibong panayam, diretsahan niyang sinabi na handa siyang harapin ang anumang magiging kapalit ng kanyang mga aksyon. Bagaman hindi niya agad idinetalye kung anong uri ng krimen ito, sinabi ni Ellen na matagal na niyang pinasan ang bigat ng konsensya at panahon na raw upang maging totoo sa lahat. Ayon sa mga ulat, matagal nang usap-usapan sa social media ang tensyon sa pagitan nina Ellen at Derek, lalo na matapos ang biglaang pagtatapos ng kanilang relasyon. Maraming haka-haka ang lumabas, ngunit ngayon lang nagsalita ang aktres tungkol sa tunay na nangyari. Ayokong mabuhay sa kasinungalingan. Alam kong may mga nasaktan ako, lalo na si Derek, emosyonal na pahayag ni Ellen sa harap ng kamera. Samantala, tumanggi muna si Derek Ramsay na magbigay ng pahayag, ngunit ayon sa mga taong malapit sa kanya, labis umano itong nagulat sa ginawang pag-amin ni Ellen. Sinabi ng source na matagal nang gustong kalimutan ni Derek ang mga isyong kinasangkutan nila, ngunit hindi raw niya inasahang muling babalik sa publiko ang isyong ito sa ganitong paraan. Tahimik na ang buhay ni Derek ngayon, kaya nabigla talaga siya, dagdag pa ng source. Sa gitna ng kontrobersya, umani ng halo-halong reaksyon mula sa publiko ang ginawang pag-amin ng aktres. May mga netizens na humanga sa kanyang katapangan sa pagharap sa katotohanan, habang ang ilan naman ay nagduda at nagsabing maaaring bahagi lang ito ng publicity o personal na closure. Gayunpaman, nanindigan si Ellen na wala siyang intensiyong gamitin ang isyu sa pansariling kapakinabangan, kundi upang tuluyang makalaya sa bigat ng nakaraan. Ayon pa kay Ellen, matagal na niyang gustong ituwid ang lahat ng pagkakamaling nagawa, lalo na kay Derek. Hindi ako perpekto, at marami akong pagsisisi. Pero gusto kong magsimula ulit ng walang tinatago, sabi ng aktres habang umiiyak. Dagdag pa niya, ang pagpapatawad, mula sa sarili at sa taong nasaktan, ang tanging paraan para tuluyan siyang makabangon. Sa ngayon, hinihintay pa ng publiko ang opisyal na pahayag mula kay Derek Ramsay at sa mga autoridad kung may legal na hakbang na isusunod kaugnay ng pag-amin ni Ellen. Habang patuloy na umaalingawngaw ang balitang ito. Matapos ang kanyang pag-amin, agad na nagtrending si Ellen Adarna sa social media, kung saan bumaha ng mga komento mula sa mga taga-suporta at kritiko. Marami ang nagsabing hindi na nila inaasahan na aamin pa ang aktres matapos ang ilang taong pananahimik. May mga netizens na nagsabing ang kanyang ginawa ay tanda ng tunay na pagsisisi at pagnanais na magbago, habang ang iba naman ay naniniwalang may mas malalim pang dahilan sa likod ng biglaang pagbubunyag.
Hindi siya basta aamin kung wala siyang gustong ayusin, sabi ng isang komento na umani ng libo-libong reaksyon. Samantala, ilang personalidad sa showbiz ang nagpahayag ng kanilang opinyon tungkol sa isyu. May ilan sa mga kasamahan ni Ellen sa industriya ang nagsabing ipinagmamalaki nila ang kanyang katapangan, lalo na sa panahong karamihan ay pinipiling manahimik upang mapanatili ang imahe. Ayon sa kanila, ang pagharap sa sarili at sa mga nagawang pagkakamali ay hindi kahinaan kundi isang hakbang patungo sa tunay na pagbabago. Sa ngayon, nananatiling mainit ang usapin habang hinihintay ng publiko kung ano ang magiging susunod na kabanata sa pagitan nina Ellen Adarna at Derek Ramsay.